Alas 6:40 na ng hapon dito mga boss. So kababalik lang natin magbiyahe. Kanina lumabas ako alas 10. So umuwi ako ng mga alauna pasado. So nakabiyahe tayo kanina ng mga 3 hours at meron na tayong $82. So inaantok kasi ako, saka gusto ko, plano ko magbiyahe hanggang ano, magdamag mamaya, kaya umuwi muna ako natulog. Saka naggrocery. So ang oras natin ngayon is 6:41 pero ang taas pa ng araw dito sa amin, no. Ayan, no. 6:41. Ayan, 6:41 pero yung araw baka taas pa. So ayan, yung ano, city pula na. So nagbi-busy na. So ganito yung ginagawa ko nung nakaraan kasi nga medyo mainit eh. Kaya usually nagbibiyahe ako hapon na hanggang magdamag, pero kasi nung nakaraang week may event dito, so kailangan nating magbiyahe ng umaga. So kanina sinubukan ko lang naman, kaso inaantok pa ako. Kasi kanina, ngayong araw is linggo ba ngayon? Oo, linggo. So Sunday ngayon. So usually yung mga tao, ano na yan, uuwi na yan sa kanilang mga lugar. So linggo ng umaga, busy yan, city to airport. Tsaka ewan ko kung ngayong hapon. So tsaka bukas ng madaling araw, Lunes, balikan na ng mga ano eh, tao sa ano. So ewan ko this week kung magbi-busy, pero nakita ko parang Friday lang yung may event. So expect mo na na ano, na slow talaga yung ano, yung next week. Kasi Friday lang nakita ko eh na may ano, may concert si Beyonce dito. Friday tsaka Saturday. So dalawang araw. So yun, expect mo na maraming tao ang pupunta, magbi-busy. Pero yung Monday siguro, Monday, Tuesday, Wednesday, hanggang Thursday, ewan ko lang. So di pa natin alam. So Ano na lang tayo mamaya. Update na lang ako mamaya kung hanggang anong oras tayo <laughs> magbiyahe. Pero plano ko hanggang ano eh, hanggang umaga na eh. Update tayo mga boss. Ang oras is 1:30, 1:31 ng umaga. So kailangan ko nang umuwi kasi pinapauwi na ako ng asawa ko. Pero magpagas muna tayo dito tayo sa gas station ngayon. So yung kinita ko is 205 lang. Ayan o. 205, napakaliit. Pero okay na rin. So linggo ngayon, 205. So ang kabuuang kinita ko sa isang linggo is 1586. So yung 1586 na yan, nasa app yan. Pero hindi pa kasama yung cash. Bigyan ako ng cash ng 325 plus 50 na galing sa strip club. So 375 yung cash ko plus 1586. Nasa ano din. Sa 19 din tayo. Hindi tayo umabot na 2,000. Yun yung target ko, yung 2,000 sana. Pero at least okay na rin. So pagas muna ako. So buti pa si Brian, yung kasama ko, naka-drop siya sa strip club, 300. Tatlong tao. So yung saan ba siya nag-drop sa Sapphire. So tag 100 lang yung bigay. Yung ibang strip club kasi mababa eh. Pero pag nakachamba ka ng ano, oh, automatic na. $25 lang yung gas natin ah. At least okay na rin. $25 ah. Sa 200 na kinita minus $25. So meron ka pang 175. So yung naging gas natin is $25 lang. Tapos may lumapit pa na homeless sa akin habang nagagas tayo. Humingi ng cash. So dito kasi minsan delikado rin eh. So kailangan mag-ingat ka lalo na paggabi. Yung mga ganyang tao, okay na magbigay ka, pero minsan yung mga ganyan, hindi mo alam yung ugali. So binigyan ko na lang ng $1.
Kaysa naman na alam mo na, mahirap na. So, uwi na tayo. Wala kang magawa, pinapauwi na ako ni Mrs. eh. So yung kasama ko si Brian, naka $300. Alas 10 na siya nag-umpisa ng madali. <laughs> Kanina alas 10 ng gabi. Tapos nakachamba siya ng $300. So nung nakarang araw, kaya ayaw ko mag-drive ng gabi, lalo na pag malalayo yung ihatid mo. Kasi nung nakarang araw, may isang Uber na may hinatid siyang pasahero, dalawang itim. Dalawa, oh. Huwag na yung itim. Pinagbabaril siya. 6 na tama, babae pa naman yung driver. 6 na tama ng bala, buti nakaligtas. So, kaya ako okay lang na mag-drive ng gabi. <clears throat> Basta ako pag malayo, hindi ko na kinukuha. So, within the city lang ako. Pero, ganun pa rin, dobleng ingat tayo dito. Kasi iba yung ugali na tao dito eh. Pero kahit saan man, kahit doon din sa atin sa Pinas, pag gabi, hindi mo rin alam yung pasahero mo eh. So, kaya nag-iingat din tayo. Construction pa dito. So, kita-kits na tayo bukas mga lods. Another video na naman. Biyahe pa ko pa uwi.